kay MST Channel. Uh, shout out, ha? Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap at mga kaibigan. Magandang gabi po sa ating lahat. At for today's video, guys, ay pag-uusapan po natin itong si Edo at saka si Vianci. Kung baga, ang kanilang love team ay Ed C. So, ayan po mga kalingap. Uh, muling binisita nila Kalinga Prab kasama ang Key Voice si, si Edo muling binisita nila si Bianci so ito ang kanilang nabutan guys uh, naglalabas si Bianci kahit na umuulan kasi nga uh, sa araw ng sabado ayun ay lang ang kanyang uh, paglalaba ng kanilang mga damit dahil nga siya ay nakaaral So naabutan nila na naglalabas si Viancy, so alalang-alala ito si Edo, baka magkasakit daw si Viancy. Kaya tinulungan ni Edo si Viancy na maglaba, so hindi na pigilan ni Viancy na maglaba si Edo. Hiyang-hiyang siya, baka ano yung malabhan ni Edo. Kaya ito guys, panoorin po natin. So ayan guys, no, tawang-tawa ang mga key boys nung nakita nila na hinawakan ni Viancy ang kamay ni Edo. Nahihiya kasi si Viancy na si Edo ang maglalaba sa kanilang mga damit. So tawang-tawa sila. Kaya pagpatuloy po natin. guys. naglalaban na si Kalingap Ido. Kaya andyan si Beyoncé. Pigilan niya talaga pero ayaw magpaawat si Edo dahil nga nag-alala siya. Baka magkasakit si Beyoncé dahil nga may dinaramdam si Beyoncé. Parang uh, nilalagnat yata si Beyoncé pero pilit pa rin siyang naglalaba para sa kanyang uh, mga kapatid, yung mga damit nila. Dahil nga sabado lang ang kanyang uh, Uh, panahon para maglaba so ayan nga, uh, tunghayan pa natin guys kung ano ang gagawin ni Viancy sa paglalaban ni Edo, tignan natin kasi kilig na kilig na ang mga key voice, pati na yung mga viewers guys, nakikilig na kaya ito guys, pagpatuloy po natin So yan guys, pangalawang hawak na ni Bianci ang kamay ni Ido. Kasi nga nahihiya talaga siya dahil nga si Ido ang nagpapatuloy sa paglaba. So andyan nga si ano, si One TV, yung mga keyboy, si Kalingap Updan at saka si Gelo Max. Ayan. Uh, pati sila kilig na kilig guys. Kayo, hindi ba kayo nakikilig sa mga ah uh, nakikita natin, napanood natin kay Edsi? So yan guys, pagpatuloy pa natin. So, ayan guys, no? Totoo naman yung ipinakita ni Kalingap Ido na tutulungan niyang maglaba si Vianze. Kaya nga nasabi ni Kalingap Rob na talagang masipag talaga si Vianze. So, ayan, no? Uh, ito lang ang ating update, no, sa pagdalaw nila kalingap prab nila kalingap edo kay Vianci at naabutan nilang naglalaba ito kaya ayun nag si kalingap edo na baka magkasakit talaga si Vianci kaya ngayon tinulungan niya maglaba so masipag talaga si biansi at uh, talagang mahiya din kaya ito lang ang ating update sa video na ito kaya support uh, supportahan po natin ang mapapanood ang mga mapapanood ang video na ito sa channel ni kalinga prab So panoorin po natin at uh, suportahan ang kanilang mga channel ni Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Raf at Ate Edna Vlogs at kay Kalingap Pido at sa lahat ng mga Kalingap partners. So at ito na rin ang inyong abang lingkod, paki-support na rin po. Kaya suportahan natin ang IDC na Love Team. Kaya uh, abangan na lang po natin ang susunod na episode sa love team ng NC. So, maraming salamat at hanggang sa muli. God bless po sa ating lahat.